Hello everyone, merinda tayo. Galing sa simbahan, kain tayo. Ito yung drinks natin. Itadakimasu. Itadakimasu. Kain tayo. Gutom na ako. Tingnan nyo naman oh, ang liit. Diyos ko, one five na to. Ito, partner niya, one five lang. Nandito kami sa mamahalin na coffee shop. Hmm? Sa, ano yan? Tulips. Ang liit. one five na. Hmm. Hmm. Ang sarap. Ang sarap siya. Nana akong kumain sa kanila kasi gutom na ako. Inom pa akong gamot. Ito yung drinks nila. Ano siya, parang apple. Kaya siguro mahal dahil ito siguro nakakamahal. Ah, orange pala siya. Ibang lasa. Parang hindi, hindi partner dito. Hmm. Hmm.
Ano pala yung ano nila ate? Oh, um, grabe din kaliit lang yung wet tissue nila.
Hmm? Diba? Sila nga binigay sa akin.
Parang Pilipinas na yung.
Hmm. Tipid. Kain muna ako. Kami lang nila Arnie. Hmm. Kasi yung mga ate ko nandun pa sa labas. Kain muna kami. Yung mga kapaligiran ko.
Ito yung mga menu nila ka. Ay, yung mga menu nila.
Ganun. Ano yung menu nila, oh. Ay, baliktad. Mamahalin na coffee shop. Hmm?
Pero sa Pilipinas meron to, di ba?
Wala. Ano lang, Starbucks lang.
Ah, Starbucks na eh.
Hmm. Ayan, mamahalin.
Saan na sa ate?
Nandun, nag, nasa gate ko pa. Kain muna ako, guys. Bye, mata ni. Domo.